Pwede ka na sa arnis, pero kulang ka pa sa kulang!
Umandar na naman ang pandaraya ni Lorenzo.
Manuel, hinto mo ang laban! Dinadaya niyan, kuya!
Ate Melissa! Si Itay! Tarsila, ikaw nang bahala makipag-usap sa kanya, ha? Tena, Belen.
Tarsila, ang tigas naman ng ulo mo. Sinabi ko naman sa'yo bawal ang mga babae sa burol kapag may duelo ng arnis.
Kapitan Simon, nakikiusap po ako sa inyo. Sige na ho.
Hindi ko maaaring suwayin ang utos ng matatanda. Hanggang diyan ka na lang.
Huwag mo na siyang labanan, Emilio. Mandaraya si Lorenzo. Hindi sapat yung handa ka lamang dyan sa arnis. Natatakot ako sa maaaring mangyari.
Mas nakakatakot ang magaganap sa akin, Tarsila, kung hindi ko siya haharapin. Sa mata ng mga mamamayan dito sa Mabolo, duwag ang lalaking pakakasalan mo.
Emilio, Lorenzo, kayo ay maglalaban bilang mga maginoong mandirigma ng arnis. Ang init ng dugo, poot ng dibdib, ay hindi dapat manaig. Ang aking hatol ay pinal at dapat na masunod. Ang sino man susuko, nagsimula kayong maginoo, matatapos kayong higit na maginoo sa ngalan ng Arnis de Mano. Simula ng duelo.
Tirahin mo, kuya!
Ba't niya ginawa yun? Pwede na ba sa arnis ang gano'n, Manuel?
Pabayaan natin desisyon ni Maestro Sotero.
Eh, hindi niya naman nakikita eh.
Pwede ka na sa arnis, pero kulang ka pa sa kulang!
Umandar na naman ang pandaraya ni Lorenzo.
Manuel, hinto mo ang laban, dinadaya niyang kuya!
Hindi ba sinabi ko sa'yo? Hintayin natin desisyon ni Mas Sotero.
Kuya, lumaban ka! Lumaban ka! Manuel, ibawat na natin ang laban.
Hawak pa niya yung arnis, Ariel.
Sa Bruno tapusin ang problema niyo! Kuya! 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 Kuya!
Emilio! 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 Emilio!
Kuya, gumising ka! Kuya! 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 Gumising ka, Kuya Emilio! Kuya! Kuya!
Emilio! Emilio! Walang hiya ka! Kriminal!
Hinahon. Hinahon.
Kayo, Maestro Sotero! Kayo ang tagapamagitan! Nakita nyo, tinahin kuya! Nabitawan niya ng arnis! Anong ginawa ni Lorenzo? Ano?
Ariel, tama na.
Nagduelo silang dalawa. At sinamampalad na mahulog ang kuya mo sa burol. Nakita ng mga matatanda ang mga pangyayari.
Kain muna kayo.
Ibig nila ikubli ang kalupitan ng arnis. Kaya gusto nila nakasarado ang kabaong ng kuya. Di ba, Manuel?
Tama na, Ariel.
Si Ariel, Kapitan. Krimen ang ginawa ni Lorenzo. At dapat lamang siya managot. Alam ko sinadya niya ang pagkamatay ni Emilio. Hindi matanggap ni Lorenzo na nabigo siya sa akin. At yun ang dahilan.
Oo nga naman, Itay. Kilala niyo naman yang si Lorenzo eh. Di primerang hambog. Hindi niya matanggap ang pagkatalo niya.
Sabi nila, ang arnis, laro ng maginoo. Pero si Lorenzo, na sobrang yabang, pinapayagan nila.
Wala akong pinapanigan. May regulasyon sinusunod ang labanan sa arnis. At ayon kay Tata Sotero, na naging tagapamagitan sa labanan, eh hindi sinasadya ang pagkamatay ni Emilio. Nadupila si Emilio at nahulog sa burol.
Marami ang nakakita. Sobrang kalupitan ang ginawa ni Lorenzo. Wala nang laban si Emilio, sinasaktan pa niya. Pinersonal niya ang galit niya kay Emilio. At yun ay labag sa tuntunin ng arnis.
Kailangan bitiwan niya ang arnis bilang tanda ng pagsuko. At hanggang mahulog si Emilio sa burol, nasa kamay pa niya ang arnis.
Sa tono ng salita niyo, Kapitan, hindi mananagot si Lorenzo. Hahayaan na lang ba natin walang katarungan ng pagkamatay ni Emilio?
Ikinalulungkot ko, Tarsila. Ang matatanda nagpasya.
Ang matatanda. Wala nang mahalaga sa kanila kundi ang larong arnis. Bulag sila't bingi sa anumang kapahamakan. Ang importante sa kanila, laging buhay sa bayang itong arnis. Kahit lahat pa ng lalaki rito'y mamatay.
Alam mo, Manuel, matapos matimbang ang lahat ng pangyayari, pinawawalang sala namin si Lorenzo. Nangyari lamang na higit siyang bihasa at higit na malalakas ang kanyang pulso, kung kaya't sinapit ni Emilio ang trahedyang yun.
Kung may balak kayong usigin si Lorenzo, huwag sa batas, hindi sa husgado, sa maginoong labanan, sa burol.
Lumayas na pala si Lorenzo. Siguro natakot siyang mademanda.
Dala-dala niya yung arnis ah.
Talaga kayang ginagamit niya hanap buhay sa Maynila?
Binastos niya lang arnis dito sa ating lugar eh.
Lagot naman siya sa matatanda.
Ah! Tama na sabi! Walang mangyayari sa'yo! Kung mananaig sa'yo ang galit, ganyan! Walang direksyon. Pati kabayo, papatulan mo.
Ganito na lang ba mangyayari sa kuya? Alam lahat ng tao rito na pinatay siya. Pababayaan na lang ba natin siya sa hukay na walang nananagot? Pinag-aral niya ako. Marami siyang pangarap na gustong makita sa akin. Paano ngayon? Kahit makatapos pa ako, kahit gaano pa kagandang gawin ko, makikita pa ba niya? Manuel, kaibigan mong kuya, tulungan mo siya. Ikaw lang makakatulong sa kanya.
Gusto kitang tulungan. Pero hindi sa parang iniisip mo. Total, ulila ka ng lubos. Doon ka na sa amin tumira. Magiging magkapatid tayo.
Hindi yun, Manuel. Alam mo kung anong gusto kong mangyari. Ba't ayaw mo labanan si Lorenzo? Takot ka ba sa kanya? Bakit hindi mo gamitin sa kanyang kamagong? Tuwag ka, Manuel. Tuwag ka!
Wala akong kinatatakutan. Dapat igalang ang pasya ng matatanda. Hindi dapat manaig ang puot. Larong maginoo ang arnis, Ariel.
Magino, hindi dapat manaig ang galit. Anong ginawa ni Lorenzo sa kuya? Naging magino ba siya?
Manuel, dama ko'y may katuwiran yung bata.
May kahirapan ang hinihiling mo, Manuel. Alam mo ang patakaran ng mga matatanda tungkol sa paggamit ng kamagong. Mahahawakan lamang ito ng lalaking pinakamahusay sa arnis. Magagamit lamang ang arnis na kamagong sa pagtatanggol sa katarungan at pagtutuwid sa mali.
Katarungan ang hinihingi ni Ariel, Tata Sotero. Tayo nakasaksi sa laban ni Emilio at Lorenzo. Wala bang mali na dapat ituwid?
Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Kahit pamangkin ko si Lorenzo, naging patas ako sa laban nila.
Kung ganon, talagang mabibigo si Ariel.
Tingnan mo ang arnis na kamagong. Tingnan mong mabuti. Ito'y magagamit lamang para sa dakilang misyon ng mga dakilang lalaki. Karapat dapat na ba si Ariel dito? Napakabata pa niya para hawakan ang arnis na kamagong. Wala pa siyang karapatan para hawakan ito. Sampung ulit na magbibilog ang buwan. Bibilangin niya yon na hawak ang kamagong. Dalawang beses pang magbibilog ang buwan. Nasasaksi sa kanyang paglipad tulad sa isang ibon. At kanyang paglapag tulad sa tuyong dahon. Na hawak pa rin ng kamagong. Makakaya kaya ng isang musmus na gaya ni Ariel?
Huwag natin maliitin ang kakayahan ng kabataan, Tata Sotero. Bagamat mura pa ang kanyang isip, dama ko ang kumukulong asero sa kanyang dibdib.
Pluma at papel lamang ang kaya niyang hawakan. Ang kanyang mga daliri bihasa lamang sa pagbuklat ng libro. Mailap. Mailap ang tulad sa hangin ng kanyang utak. Paano siya makababagtas sa landas ng kamagong?
Pinilit kong kumbinsihin si Tata Sotero, hindi siya pumayag.
Hindi talaga siya papayag, Manuel. Sagrado ang arnis ng kamagong. Halos kaugnay ng kasaysayan ng bayang ito ang kamagong. Noong bang panahon ng Kastila, ginamit na sa kabayanihan ang kamagong. Ang lolo ni Manuel ang kauna-unahang humawak niyan. At ilang gwardiya sibil ang kanyang iginupo. Ang huling naging misyon ng kamagong ay noong panahon ng Hapon.
Isang berdugong Hapones ang nagpapahirap sa bayang ito. Sa mga babae at pumapatay halos sa mga bata at matanda.
Ang kinalulungkot ko, kabalat din natin ang kalaban ngayon ng kamagong.
Kailangan maging karapat-dapat ang lalaking hahawak sa kamagong. Isang lalaking may dakilang misyon.
Gusto kong matutong humawak ng arnis, Manuel. Gusto kong makalipad tulad ng ibon at lumapag sa lupa tulad ng tuyong dahon. Hawak pa rin ng arnis. Gusto kong maging karapat-dapat sa kamagong.